Ito na po guys, luto na po yung kopra ni Uncle Tuting. Maya-maya ilalagay na po sa sako, dadalhin na po sa sityo. Para dadalhin na sa Iligan City para ibenta. Ayan. Katapos nila kumain. Ayan. Lalagay na to sa sako. Lutong-luto na guys.
Ano ka?
Init kayo. Di na sa sako ni nato anan niya. So, pabot. Diba? Sige. Oh.
Okay guys, ilalagay na po sa sako
Pagod.
Pagod na oh.
yung ano, kopra.
Oh. Kaya na tama?
Pagod na.
Sana guys, aabot to ng tatlong sako. Kasi nine hundred pieces po na niyog to guys, lahat-lahat na eh. Sana aabot siya ng two hundred kilos.
Init di kayo ay.
Ay doon sa Iligan City guys, yung kopra, ano, one seventy-five, one seventy-nine, depende po kung saan po to ibebenta ni Uncle Tuting. May sixty-eight daw po ang kilo, depende daw po eh. Sana aabot po ng two hundred.
Init na rin dapita.
Meron ko ah. Init kayo. Nagkuha to, pwede na.
Mahalata. Na to na eh. Mm.
Bukat mga ni ikarga na to tanan.
Hmm?
Bukat mas kabayo ikarga tanan.
Abugat ay.
Ha?
Bugat.
Lalo mo ko ng lapok. Lapok ba? Maano ko anan?
Kami ni gamay ni.
Luoy kayong kabayo.
Luoy jud. Tagatuhod pa ang lapok.
Nagtulang ng kabayo ah. Nagmulos niya hatong lalomba. Di na noon. Dako na noon sa pasanay noon. Agi ni sa mga tulo ka sako. Teka. Na. Kulang pa na eh. Igo na. Ah, di na buslot. Adagan man apay kapa konto. Ako. Akari di buslot. Ah, wala ay. Abot nagtulo ka sako ay. Easy pa man. Tabag pamunit day. Silbi.
Sana guys, aabot to ng tatlong sako. Swerte na po kung makaabot ng tatlong sako. Makaabot din nagtulo lang, no?
Langanin.
Langanin.
Swerte na po kung aabot pa ng tatlong sako guys. Ito po lahat yung nakopra namin. Bali, anim na sako na hati, kalahati. Ito po siya guys. Ayan.
Ang dami naman dyan.
Mm. Apat, then may dalawa dito. Oh. May pinupulot pa sila guys. Yan guys. Mm. Tatlong sako lang to lahat guys. Kung ipagsama-sama. Mm. Sana aabot to ng two hundred kilos. Mahal pa naman ang kopra dito guys. Nasa seventy plus yung kilo. Mm. Yan na po yung last. Ang pinupulot nila. Nasa tatlong sako lang talaga guys. Yung nakupra namin. Bale, nine hundred piraso na niyog. Ito guys, bababa na para talian. Then, ikakarga na sa kabayo.
Bugat ni Col.
Ha?
Bugat ni. Bugat no.
Mm.
Dire na ni.
Ha? Ano lang sa?
Dire ni. Mm.
Katong isa.
Idol to. Daog dan to. Ayo, dara na.
Kinukuha pa ni Uncle Toting yung kabayo guys. Sana kayanin po ng kabayo. Ang nagpapahirap kasi sa mga kabayo dito guys, yung daanan. Sobrang lalim na, pabalik-balik mga karyador. Kaya mahirap yung daanan ngayon. Tapos lagi pa na ulan, mamaya uulan na naman. Buti na lang ngayon, hindi pa umulan, mainit. Sana kayanin ng kabayo kasi yung kabayo parang may something na, parang mahina na. Matanda na kasi yung kabayo guys, nasa fifteen years na daw eh. Nandun, kinukuha pa ni Uncle Tuting. Bali, dalawang
May kumpay.
sako kalahati itong kakargahin niya guys. Nasa kabila pa yung kalahati isa, si husband ang magdala.
Bayan na sa una kinargahan.
Kawawa yung kabayo guys eh, kung
Gawas kwadra.
kanya lahat. Matamlay po yung kabayo.
Taong kumpay.
Oh.
Nung isang araw kasi guys, nandun pa kami sa kabila. Ano, nag-iglip siya saglit, natulog.
Ito pikas.
Amay labay.
Ako ay ilabay.
Mga two or three minutes. Kaya naman to lahat ng kabayo guys, yung ano lang, yung kalsada, yung daanan.
Mga thirty kilo.
Malalim, maputik.
Nahu- Nahulog tong para patong na to. Hmm. Kaya
Hmm. Ito.
To.
Oh. Mga one hundred kilos gid. Ha? Sobra.
Bugat-bugat yun.
Asa, kuya, bayan eh. Hmm?
Kaya.
Kung kaon.
No.
Kaya na ko na yun kuha kay.
Meron pa guys.
Ano, ano kaon sa.
Oh.
Ay.
Kaya pa na, guro?
Ito ginang karga ha.
Hmm?
Ito gina, lisod ra ba kay dalan.
Lisod ko yung dalan. Kung dili lang lisod sa kabayo ang dalan. Kuan eh.
Nya ka to ibilin mo.
Ang alihog ko pabor. Lisod man gud ang dalan.
Dan.
Sobrang mahirap ang daanan.
Mahirap. Okay.